Photoshop na picture ni ah, Michelle Dee ikinakalat ng mga Thai pageant fans. Alamin ang EYESPOTTED report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, kumakalat ngayon ang Photoshop na picture ni Michelle Dee. Ang mga Thai fans ang nagpakalat na nasabing picture kung saan layunin nito na siraan ang pambato ng Pilipinas sa darating na Miss Universe twenty twenty-three. Halatang Photoshop ang nasabing picture na anak ni dating Miss International Melanie Marquez dahil noon pa man ay maganda na si Michelle nang pasukin nito ang pagmamodelo at pag-aartista. Bata pa lamang ay nakitaan na si Michelle ng ganda at tangkad kaysa sa kanyang kapatid na si Maxine Dee, kaya't marami ang nagsasabi noon pa man na papasukin din ito ang pageant world. Ayon sa mga pageant guru, malaking banta si Michelle kay Miss Universe Thailand Anntonia Porsild kung kaya't sinisira nito ng mga Thai detractors. Ngunit hindi pinatulan ng Pinoy pageant fans ang paninira kay Michelle, bagkus ay nagpasalamat pa ang mga ito sa exposure na ibinibigay sa Pinay Beauty Queen. Gaganapin ang ikapitumput dalawang edisyon ng Miss Universe sa darating na November eighteen, twenty twenty-three sa El Salvador.